Dapat dito pa lang tapos ka na, Cobra. Pero marami pa akong kailangan malaman sa'yo. Eh! Masakit ba? Dali niyan! Ano, Cobra? Magsasalita ka na ba? Nasaan ang mga tauhan mo? At saan kayo nagkukuta? Saan? Eh! Isang tanong na lang. Nasaan ang mga kasama mo? Pagod na ako! Pag hindi ka pa nagsalita ngayon, tutuluyan na kita.
Carucho!
Maswerte ka pa rin. Sir,
You... Wala kang karapatang gawin ito sa isang bihag.
I'm just doing my duty, sir. Ang kaaway ay dapat ituring na isang kaaway. Hindi tayo dapat magpakita ng kahinaan.
Hindi kahinaan na maging makatao. Talagang to.
Saklolo! Saklolo! Nachi!
Hindi ho, hindi ho.
Nasaktan ka ba? Dadalhin ka sa ospital.
Huwag na ho, huwag na ho.
Oh.
Hoy!
Painom muna. Bakit?
Hinabol ako ng mama.
Ang lakas ng loob mong pumasok dito, ah.
Pare, pulis ako. Ang kailangan ko lang yung snatcher.
Hoy! Wala akong pakialam sa'yo kung pulis ka. Bata ako to, eh.
Madadala mo lang to kapag nakalatag na kami sa simento.
Ah, ganon. Subukan natin.
Paran!
Sargento Buluran, WPD.
Ay, sir.
Sige, damputin mo na mga yan.
Ang dami naman yan, sir.
Kaya mo yan. Teka, meron pa isa dito. O ikaw, huwag kang magtago.
Andiyan ka lang pala.
Ha?
Pinahirapan mo pa ako. Huh?
O, sige na.
Sige!
Ma'am, excuse me po.
Ma'am,
Ano yan?
pinabibigay ho ni Kuya Ramil.
Ikaw talaga. Ginagamit mo sa kalokohan yung pagka-messenger mo.
Ma'am, hindi po. Napag-utusan lang po ako.
Sige, iwan mo na yan dyan.
Sige po, ma'am.
What are you looking at? Pay attention to what you're doing. Back to your exams.
Good night, ma'am.
Maraming salamat nga pala sa roses.
Wala ho yun, ma'am. Sana minsan eh, mayaya ko kayo sa labas.
Well, well, well.
Lisa, halika na. Kanina pa naghintay ang taxi.
Paano, Ramil? Mauna na kami.
Hatid ko na kayo.
Sige.
Dali, sakay na. Ang tagal mo naman.
Salamat.
Ayos lang yon. Ingat kayo, ha? Sige.
Lover boy, ah.
Two birds in one stone.
<laughs> Ramil, mabigat yan si ma'am.
Oh, anong problema?
Baka hindi ka mubra dyan. Pero, huwag kang magalala. Marami akong titip sa'yo.
Oo nga, sir. Isa ka pa, ah. Kayong dalawa, trabaho asikasuhin nyo. Usap tayo mamaya, ah.